Aminado ho kayo na aswang kayo?
Yeah, mas nirespeto ko, kinilala ko ng mga taong tinutulungan ko.
Mm, mm.
Nakilala ako sa paraang takot ang iba at para sa kanila, ginamit akong katatakutan na nakakatulong.
Mm. Oo. Mm. Oo.
Eh, syempre, may puso ka.
Hmm, mm.
Oo.
Sa kahit anong sabihin nila, oy, kahit ganyan yan, tinulungan ako niyan.
Mm.
Malaking bagay yan sa
Hmm.
Bakit may gano'n, may kahit ganyan?
amin.
Kasi may stigma, gano'n?
Hindi kasi may mga beses na nakikita nila ako, nararamdaman, tumatanim ako sa kanilang panaginip, kinatatakutan, pero pag kailangan nila ng tulong, ako pa rin yung nakakagawa ng imposible. Kaya hinahanap
Oh.
Hmm.
at parating nire-refer.
Oo.
Ate, tutulungan ka niyan. Huwag mo nang tingnan kung bakit hybrid ang tawag sa kanya, bakit aswang, pero tutulungan ka talaga niya.
Oo nga ba
I started talaga na bata pa at syempre, yung sa lugar namin, maraming nakikita na imposible, may tumatakbo na, na hindi mo nakikita, mga nagpaparamdam.
Una. Oo. Yeah. Saang lugar na-mention mo, sa aming lugar, oh, probinsya,
Isang probinsya, Guimaras Island, and then
Probinsya.
oo.
in, syempre, paikot-ikot kami sa Maynila, sa probinsya.
Yeah.
Tataw- tatawagin ka talaga nilang hybrid kasi mula ka sa angkan ng kinatatakutan.
So, ibig mong sabihin, Glorie, nagbabago ka rin ng anyo, kaya mo?
Oo naman.
Ano anong mga kaya mong gawin na na anyo?
At saka, bumabata, gumaganda. Minsan, ang tingin nila sa akin, fresh na fresh. Pero sasabihin na, kahit ganyan yan, ibig sabihin, manggagamot yan na nakakatulong. Ibig sabihin, patunay yan. Hindi mo kailangang hanapan ng ganito, ganyan yan. Tutulungan ka niyan.
So, pwede kayo maging hayop din kung gusto niyo?
Ah, iba yun.
Ah,
Ah, iba naman
Iba rin yun.
iba.
'yun.
Pagka sinabing hayop, ibig sabihin, merong mataas na, na bertud na isusubo mo para mag-anyong hayop ka, um, lumipad, maglakad.
Oo.
Iba rin yung pagtalon mo sa kabila, magiging ibon ka.
Ah.
Hindi, kami naman, ah, nagiging pangit na pangit o gandang-ganda.
Oo.
Depende kung?
Oo, pero walang, walang ano yun. Hindi naman kasi dati uso yung, ah, cellphone, di ba?
Mm.
So, alam ng mga classmate ko na ganun ako and then tinatawag lang nila, ang weird niya, ba't ganun yung itsura niya?
Oo, oo. Mm. Oo.
Pag ikot niya kanina, sobrang haba ng buhok.
Mm.
Pag ikot, iba na naman.
Hindi sila natakot, ah, ng kahit unang beses.
Tanggap nila ako hanggang ngayon every reunion.
Oo, pero yung unang beses na nakita nila nagbabagong anyo ka, hindi sila nagtakot?
Sabi ko, natatakot yung iba kong classmate.
Oo.
Sabi ko, wag niyo akong katakutan kasi ako lang yung makakatulong sa inyo in time.
Oo.